Ano yan? Ay, ginto.
Ayun oh.
Ala.
Ayun oh. Yan oh, yan, yan. Oh, oh.
Yan oh.
Ayan oh.
Yung ginto talaga, mga ka-explore. Parang maliit na ginto. Ayan nga oh. Sige, sige.
Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, DUKYO THE EXPLORER.
Yun mga ka-explore, no? Yun, kanina ay dumating si kaibigang Kalinga at Abutawi. At meron silang sinabi sa amin, no? Yun. Sarge, tinanggap nila yung ano, Sarge, sila sabi ni kaibigang Kalinga. Oh, kasi dalawa sila ni Abutawi. Ibig sabihin nung singot ng, ano Tagalog ng pagsimhot? Yung inamoy ba? Inamoy. Yung inamoy nila yung kanin at yung alak, ang ibig sabihin daw pala nun ay tinanggap yung alay, no? At yun. Pero dahil hindi sila ano, Sarge, hindi sila nagtitiwala sa atin, Sarge. Ayun, umalis sila, no? Hindi na sila nakikipag-usap sa atin, no? At yun, ibig sabihin nun, Sarge, eh, maaari natin silang balikan ulit at sundan, no? Kasi dito, Sarge, ano lang daw to, parang isa sa mga lagusan nila ba?
Dito banda, no?
Oo, dito banda. Kaya kailangan natin silang sundan kasi meron pa silang ibang lagusan. Pwede natin sundan sila doon. Yun yung sabi nila ng mga kaibigan natin kanina. Kaya ngayon, <clears throat> susundan natin kasi ano to eh. Ito na yung chance natin kasi nagpakita sa atin at tinanggap yung alay natin. Kaya di natin to susukuan, Sarge.
Oo. <clears throat> Siyempre. Kaya nandito na kasi tayo, di. <clears throat> Ano na to? Hindi natin to susukuan to.
So, ayun mga ka-explore, susundan namin, no? Susundan namin sila.
Hindi namin alam kung saan banda doon, basta doon paano yung direction talaga yung susundan namin. Baka magpakita ulit at ayun, subukan, gagawin namin lahat, no. Pwede tayong magmakaawa doon, Sarge, or anong, basta lang ano na yung pansinin tayo, Sarge ba? Pansinin tayo.
Para kung pansinin talaga na tayo, iyak tayo.
Oo. Para makuha natin yung ano, pakay talaga natin.
Pakay talaga natin.
Kasi ano sila eh, mailap sila. Parang wala, oh, yung sabi nga no, wala pa silang tiwala. Kaya ngayon, sundan natin. So, sabi ni ano Kalinga at ni Abutawi, wag lang daw kaming susuko at magtatagumpay din kami.
Kaya?
Kaya yun, umaasa tayo dun. Kaya ano, sundan natin.
Sige.
Sige, sige, sige. <clears throat> Tara. So, yun mga ka-explore, no. Yan. So,
Ano naman muna natin yan.
yan. Ano muna natin to? Iwanan muna natin to at <sighs> takpan muna natin. Yan, mga ka-explore, tara. Sundan natin. <clears throat> So, yung mga ka-explore, doon tayo punta. Ano, ingat lang tayo dito, sir, kasi <clears throat> maraming bato.
Malaki yung bato rito, no?
Oh, you know, pag na, ano, nadulas tayo dito, Sarge, pwede tayong baka ano tayo, mapahamak pa tayo.
Masabog pa yung ulo natin dyan.
Oh, yan nga.
Sana, hindi tayo maano. Hindi natin dyan.
May ano ba dyan? Baka may ano, daan dyan. Tingnan mo. <clears throat> Mga ka-explore. May napansin ka dyan, Sarge?
Wala.
Wala.
Wala na, wala.
Kung ano, yung mapagmasid tayo, baka biglang susulpot yan sa harap natin nang hindi natin alam.
Oh, meron ba dyan?
Wala ka napansin?
Hindi naman dito.
Yung maka-explore na.
Tignan ko sa paligid ba kung meron tayong mga ano dito.
Sabi kasi ni Kalinga at Abutawi, nandito lang daw sa paligid, kaya yan yung hahanapin natin.
Parang gusto forma
Adjust natin yung flashlight natin, no, para mas malinaw. Kasi pag malaki yung ilaw, malabo naman. Pero pag ano yan, ganyan lang, medyo malinaw na. Diyan, may ano ka dyan?
Wala dito.
Ilog. May ano dito? Maliit na sapa.
Parang sapa ito, parang nahati ata yung sapa ito.
Sarge. Parang may nakita akong nakaputi doon, Sarge. Yun, oh.
Yan.
Ayun, oh.
Oo.
Meron, oh.
Yun na.
Yun, oh.
Hmm?
Ala, ayun. Yun, Sarge, oh.
Oo. Ano?
Ala. Yan, oh. Yan na sila, Sarge. Huh? No.
Hmm. Ano?
Hmm?
Ano?
Ayun, oh. Ala. Ayun, oh.
Ano?
Sarge, parang di na natin maano yung mukha na, Sarge, no?
Hindi natin masyadong maklaro talaga, no?
Hmm? Parang hindi malinaw sa camera yung mukha nila.
Ano ba itong camera?
Para makita talaga natin yung mukha ba? No? Ayun, oh. Ayun.
Pag zoom ko po Kuya Dok, nawawala na yung ano nila.
Ha?
Yun o, yan, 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 yan. Yun o.
Eh.
Bigat pa. Hmm?
Yun, oh. Yan, oh. Ayan. Yung mga ka-explore. Nandun yung dalawang engkantada. Ito, Sarge, hindi na natin ito patatagalin, Sarge.
Ha?
Lapitan talaga natin, Sarge.
Sige.
Ano na natin yung pakay natin para malaman nila, para hindi sila lalayo sa atin.
Sige ba?
Sige. Sige, tara. Medyo malabo na tong ano ko, flashlight ko.
Ano?
Kailangan natin talaga yan makuha, Kuya Dok, para makauwi tayo may ilaw pa. Kasi delikado Nang walang ilaw.
Lubat na yung flashlight ko ba?
Dito tayo mga bato. Mababa tayo dito sa bundok.
Kaibigan! Kaibigan Engkantada! Kaibigan Engkantada! Ano yan, eh? Kaibigan! Gusto po namin hingiin sa inyo yung kinakailangan ni kaibigang Kalinga po. Kaibigan! Ayan, mga ka-explore. Ayan. Parang hindi talaga sila nakikinig, mga ka-explore. Ayan. Wala na, hindi natin to ano, Sarge. Sundan natin, Sarge. Yan yung problema natin. Yung flashlight ko wala na, malabo na. Wala, di na magsilbi tong ano ko, flashlight ko. Lubat na, Sarge, oh.
Ha?
Oo.
Okay, kaya lang yung flashlight natin, delikado tayo nito.
Ito na lang. Tingnan ko yung ano ko. Yung reserva ko. Tingnan, tingnan mo, baka magpakita. Kaibigan Engkantada.
Kaibigan, saan na po kayo? Kaibigan.
Kaibigan? Kaibigan, nandito po kami para hingiin po sa inyo yung kinakailangan po ng kaibigan namin si Kalinga po. Kaibigan?
Kaibigan? Wala, Sarge.
Wala talaga dito, Kuya Dok.
Eh, dito lang yun, Sarge.
Ha?
Dito lang yun. Kung sa bagay, eh, ano sila? Bigla silang nag...
Para lang yan silang ano, Kuya Dok. Bigla lang silang nawawala.
Wala na yung flashlight ko, Sarge.
Kita yan. Ano ba yan? Lingatong ata yan.
Ha? Lingatong ba to?
Ano tayo sa lingatong, ha?
Sarge, dito lang yun, Sarge.
Ha?
Ano tayo? Balik tayo.
Balik tayo doon, ha?
Ha?
Parang uulan pa ata.
Ano pa isa? Dito lang yun eh. Ano? Dito yung, ay, dito sila kanina, no?
Ayan.
Kaibigan Engkantada. Malabo na yung flashlight ko. Ayan, oh. Ayan, ano na yung flashlight ko. Kaibigan, sana magpakita po kayo. Kaibigan Engkantada. Sana po magpakita po kayo. Kaibigan.
Hindi talaga sila ang dalawa. Hindi naman nila ipapakita, guys. Ano talaga yung ano sila, mga Engkantada, mailap talaga sila. Sana, Kuya Dok, makita natin yun.
Ha? Yun nga. Ano yun?
Parang may ibang boses dito, ah. Kaibigan.
Kaibigan Engkantada.
Kaibigan Engkantada.
Kayo sir, paano na kayo?
Wala ka-explore, wala na talaga. Pero di tayo susuko dito.
Ano kayang gawin natin, Kuya Dok? Eh, patuloy pa rin tayo doon, Kuya Dok.
Sige, wala ka napansin dyan?
Wala naman dito.
Problema nitong flashlight ko kasi nag-ano na. Ay, hala.
Ha?
Sarge. Ayun, bumalik ko. Ayun. Sige. Ano, Sarge? Kung hindi sila madaan sa pakiusap, Sarge, anuhin natin, Sarge? Yan, oh.
Mas mabuti siguro, Kuya Dok, ilagay natin yung camera natin.
Sige, sige.
Ha?
Oh, lagay natin. Yan, oh. Sige, sige. Yan.
I-set natin yung camera natin.
Paano ko ba eh? Itong camera ko?
Yan na siguro.
Ha?
Yan. Yan yung dalawa. Yan. Yan yung gumagalaw. Gumagalaw yung ano. Yung plano natin ito.
Sige. Ano natin yan? Lapitan natin.
Sige.
Tara.
Para talaga natin yung ano nila. Yung camera.
Kaibigan, Engkantada. Kaibigan. Sana po. Gusto lang po namin hingin yung tatlo lalaki ng kaibigan sa daw po.
Sarge, bangon, Sarge! Bangon! Bangon! Wala na sila, Sarge!
Oo.
Di natin sila kinaya, Sarge. Di natin kinaya, pero tinulungan tayo ni kaibigang Ibatan at Abutawi.
Oo, hindi na lang sila. Dito sila.
Grabe yung ano nila sa mga engkanto.
Anuhin natin, Sarge. Lapitan natin, Sarge.
Hindi.
Ayan. Wala na yung flashlight ko. Lubat na. Sarge, ingat, Sarge. Di natin ito susukuan, Sarge.
Oo.
Yun, dyan sila nakatayo kanina, Sarge.
Uh-huh.
Ano?
Dok, parang may napansin ako diyan kanina.
Ano?
Parang meron silang nilagay dyan.
Yeah. Yan, oh. Ayun, mga ka-explore. Alam, may umilaw, Sarge.
Ha?
No.
Ay, oo.
Nakita umilaw kanina eh.
Yun o, yun o. Yun, tara. Baka yun na siguro yung, ano, yung nilagay. Ano yan?
Ay, ginto.
Ayun o.
Ala.
Ayun o. Yan o, yan, yan. Oh, oh. Ayun o.
Ayan. May ginto talaga, mga ka-explore.
Ito, Kuya Dox, oh.
Parang maliit na ginto. Ayan nga, oh. Sige, sige.
Ay, salamat.
Sige, sige, sige. Ah, baka ito na yun sinasabi ni kaibigang Kalinga.
Sige. Sa'yo na yan, sa'yo. Ito. Mag-ingat ka.
Dulas pa. Ah.
Ikaw ang may ano dyan. May karapatan na humawak dyan.
Yan, mga ka-explore. No? Ah, kunin natin.
Yun. Sa'yo na yan kasi ikaw yung may karapatan na humawak ng mga ganyan.
Dito sila nakatayo kanina. Sarge, nakuha na natin yung pakay natin, Sarge. Mas mabuti na magmadali tayong umuwi, Sarge.
Sige.
Sige, sige.
Tara.
Tara, tara. Ayun, pasensya na po kaibigang mga engkantada. Pasensya na po talaga. Ay, inutusan lang po kami. At kailangan na kailangan ito ng kaibigan namin. At maraming salamat po. At ayun, kahit ganun po yung nangyari, eh, napalaban po kayo sa kaibigan naming Duwende. Salamat at ibinigay niyo po yung maliit na ginto po na ito daw ay makakatulong sa kaibigan namin si Kalinga. Maraming salamat po, kaibigan Engkantada. Ayun.
Maraming salamat po mga kaibigan.
Sige, sige. Sarge. Ayun, alis na tayo, Sarge. Sige, tara, tara, tara. So mga ka-explore, no, hanggang dito na lang po to.